Uh, good morning po, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, bago ko po ito i- i-share po sa inyo ay uh, ito po yung sinabi sa akin ng panununuan ko na sekreto paraan para sa uh, maging sagrada, sagradong manggagamot. Ito po yun. Ayan. Uh, babasahin ko muna. Ang pamagat nito ay sekretong paraan para sa para kayo ay maging sagrada o sagradong manggagamot. Uh, una po sa lahat ay humingi po tayo ng pahintulot sa Diyos na Amang kapangyarihan sa lahat na gabayan tayo araw-araw at ilayo sa sakit, sa disgrasya, kapahamakan, at sa lahat ng mga bagay-bagay na masasama. Sana po yung abutin po ng aking video ito ay malakas at ma maliwalas ang mga pangangatawan niyo. Maraming salamat po. <clears throat> Ang sikretong paraan para kayo ay maging sagrada o sagradong manggagamot. Una po, uh, hum-, humingi, humingi ka ng kapatawaran sa mga nagawa mong kasalanan sa Diyos para tayo ay gabayan at palaging basbasan sa ating ginagawa. Pangalawa, magmahalan kayong buong pamilya. At sa pangatlo, alisin mo ang puot sa iyong puso't isipan. At sa pang-apat po, igalang po ang kapwa mo. At sa panglima, magpakumbaba ka sa isa't isa. At sa pang-anim po, at tumulong sa sobra-sobrang hirap na alam mong walang-wala sa buhay. Sa pangpito, pag ikaw ay mag-umpisang manggamot, unahin mo muna ang iyong pamilya o sarili, sarili mo o kapatid, kamag-anak. Sa pangwalo, huwag kang tumanggap ng bayad. Sa pangsiyam, pag ikaw ay nanggamot, iuna mo yung iba, di mo kayang gamutin ang iyong pamilya. Pag inuna mo yung sa panggamot kasi, pag inuna mo yung iba, na di ba mag-umpisa kang manggamot, tapos inuna mo yung iba na gagamutin mo, hindi mo kaya ngayong gamutin yung sarili mong pamilya.
Magagamot mo nga yung iba, pero yung sa iba mong pamilya, sa pamilya mo, hindi mo magagamot. Kaya yun ang pagkaiba nito. Kaya tinawag po itong sik- sikretong paraan para kayo ay maging sagrada o sagradong manggagamot. Kasi ito po yung base na pag inuna mo yung pamilya mo, ay huwag ka muna manggagamot sa iba, unahin mo yung pamilya mo. Pagka natapos mo yung lahat ng mga bagay-bagay na nagamot mo na yung pamilya mo sa pangangailangan, ay ikaw ay magiging sagrado na hindi ka kayang tumbayin ng mga masasamang elemento o mangkukulam. Kasi ito yung pinakamalakas nating uh, pundasyon at uh, parang armas natin. Maraming salamat po. <clears throat> Ay yung pang-sampu na, at kung nagawa mo po ito, ikaw ay hindi basta-basta kayang supilin ng mga mangkukulam, mambabarang, masamang espiritu at iba pa. Ikaw ay mal, uh, ikaw ay malakas galing sa magaling na manggagamot. Ito ang sikreto ng aming lahi. Nandito po yung ibig kong sabihin na ang sikretong paraan para kayo ay maging sagrada o sagradong manggagamot. Nandito po. Tingnan niyo po. Ah, i-screenshot na lang po para dapat po ito alamin niyo po kasi yung ibang mga manggagamot hindi niya po, hindi po nila ito alam na sikreto po ito. Dito po. Oh. Screenshot na lang po. Ito ay mabisang pandepensa natin sa pag tayo po ay nag-uumpisa manggamot. I-con ko po, uh, i-screenshot ko po ito. Ay kukon ko po. Oh. Kaya dapat nyo malaman to na sikreto po ito. Uh, ako lang po nag nagkon po. Uh, abang-abangan nyo na lang po yung mga isusunod ko po na video.
At ma sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share para lagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Ang Hiwaga ng Pangasinan po. Kaya marami pa akong ibabahagi po sa inyo. So, ang orasyon po. Ang dami pa to. Unti-untiin ko po. I-open ko po sa inyo lahat to. Ang dami po. Ayan po. Maraming salamat po. Bye po. Sana po malakas palagi ang pangangatawan nyo. Thank you po.